Okay. Hello. Pupunta tayo sa may kubo ngayon at may bisita daw na paparating. Actually, hindi bisita, mga stripper, mga maghahagot ng abaka. So, 3 days sila dyan. Kaya, nagdala ako ng ito, lutuan kasi inuwi ko na yung mga lutuan dyan. Then, tubig na maiinom. Then, itong pala. At buhayin ko yung kondon, yung ubog, bukal. So, eto itsura ng bukid ngayon. Napa-sprayan ko na nung mga nakaraan na linggo. Pero dahil nga sa mga pag-ulan, mabilis tumubo yung mga damo. Dahil sa mga pag-ulan, eto yung epekto. Na-wash out yung tulay na inilagay nung matanda. Dito na siya ngayon, buti na lang hindi lumayo. Yan. So kinakailangan talagang itaas ng konti. So merong nagtanong sa kubo, nakapanood ng paggawa natin ng rammed earth. So eto ngayon yung itsura. Yan, okay pa naman siya. Nagkaroon lang siya ng konting crack dito. Yan. Advantage nito, napakalamig sa loob. Dahil nga sa clay, buhangin, saka konting simento lang ginamit natin. Disadvantage, kung i-compare natin sa hollow blocks, syempre mas matibay yung hollow blocks. Yan. Pero kung gusto natin ng pahingaan na malamig, yan, dito na tayo. Matagal nga lang gawin at matrabaho kumpara sa hollow blocks na mas matibay. Yan nga lang mas mainit. Itong ating cordwood. Ayan. Na ginamitan natin ng buhangin, kusot, semento, at mga pinutol-putol na mga kahoy. Okay pa rin. Ayan. At ito naman yung mga bricks. Mga fired bricks. Ito yung pinakamatagal din gawin. Dahil maproseso. Kinakailangan mong ipainit. Pag mainit na after 5 days, saka mo siya lulutuin ng ilang oras para magkulay ganyan. Pero maganda ito. Ito yung pinakagusto ko sa mga ginamit namin. Maproseso nga lang. So ito na itsura ng loob. Na magulo talaga. Yan. Katakot lang dito baka may ahas sa mga singit-singit. No?
Yan. Wala namang mawawala dito kung mga gantong gamit lang yung andito. Yan. Ito yung gamit nung sa pag-strip andito. Ah, <laughs> katakot. <laughs> Ito, tingnan nyo. Ito, dayami na mga chinap ko sa maiksi, buhangin, clay, saka gawgaw, o arena. Hindi, konti lang ang nagkabitak-bitak. Yan, dyan lang. Sa mga part na medyo <clears throat> konti siguro ang nailagay naming dayami or buhangin. Kumpara dito sa kabila na buhangin at clay lang yung ginamit namin dyan. <clears throat> Walang dayami. Nagkabitak-bitak. Ganda sana dahil smooth. Yun nga lang ay nagkabitak-bitak. So mas mainam. Rough nga lang ito. Pero mas mainam palang gamitin yung ganto. Buhangin, dayami. O kaya kahit hindi dayami, kahit mga abaka. Yung mga fiber ng abaka o kaya fiber ng nyog, pwedeng pwede. Dahil sa experiment na yan, ito ang resulta. At least, no? Ay nagkaroon ako ng idea na ito pala yung mga dapat gawin, ito pala yung mga hindi. Okay, banyo, wala silang problema. Yun nga lang, yung tubig ay wala, hindi ko alam kung anong nangyari sa tangki ko. Kahit malakas yung ulan, hindi na gaya nung una na aapaw talaga. After ilang mga buwan na siya ay mailagay, napansin ko, para siyang nauubusan ng tubig. Kaya sigurado yan, walang tubig yan. Yan. Dito sa taas, mainit dito sa taas. Yan, andun yung higaan. Oh, pinamahayan na ng mga paniki. Oh. Yan yung mga dumi nila. Then, taas. Yan, pwede silang matulog dito. Dalawa. Yan, dito tayo sa taas. Terrace. Yan.
Ito yung masarap dito kung sakaling stress na stress ka, punta ka dito sa bukid, mag muni-muni. <laughs> Ayan. Tahimik na tahimik. Pero na lang sa pailan-ilan na mga motor na dumadaan. Sakto, meron din silang uulamin, oh. Yan, iwanan ko na yan sa kanila. Na puso ng saging. Iwanan ko na nakabukas ito. At mamayang hapon yung dating nila. Dito na raw yata sila matutulog. Ibilad ko lang itong mga unan. <coughs> Yan, pasensya na kasi itsura. Yan, dito sa terrace niya. Yan, pwede rin. Dalhin nila yung isang duyan doon sa taas. Dito na sila matulog. Mas presko. Yan, itong mga pinapalaki kong mahogany dito sa tabi. Yan, ilang buwan pa pwede nang anihin yung mga yan. Hindi ko talaga palalakihin yung mga to dahil delikado. Pag malalaki yung mga to at bumagyo, baka daganan itong kubo. Pamposte sa kapanggatong ang magiging silbi ng mga yan. Maliban sa madaganan niya itong kubo natin, isa ring epekto ng mahogany ay nagiging acidic yung lupa. Ayon sa mga... Yan, meron pa palang isa rito. Bali dalawang puso ng saging. <clears throat> Pera ahas, pera ahas. Sa mga bago na makakakita nitong video, yung mga tiles na pinakabit ko rito ay galing din sa bahay. Marami dito yung mga nakalagay sa salas na nagbitak-bitak na rin. Pero ang aking pinili ay yung kagaya din ng dating nakakabit para Dagdagan na lang yung mga bitak-bitak. And then yung mga bitak-bitak, sila yung mga dinala ko rito. Dinagdagan na lang ng ibang mga tiles na basag-basag din. Yung ilan dito ay hiningi na sa mga kapitbahay, lalo yung mga maliliit. Kapitbahay, lalo yung mga maliliit. Yan, okay na sa loob. Puntahan ko na yung talagang trabaho ko dito ngayon. Pag bubuhay ng bukal. Diyan na tayo pupunta. Tabunan itong rimas. Rimas po ito. Ayan. Uy, may langka. <laughs> Sorpresa naman ako nito kaso sayang. May tama. Hindi pa pwede.
Naman natin bukal na to, temporary lang ito. Dahil kapag lumakas ulit yung ulan, posible na sirain niya yan. Year round naman, may tubig lang to sapa. No, ilang taon na ako dito sa area na to at wala pa akong natandaan na natuyuan. Humihina, pero hindi nawawala ng tubig. Pwede nang iwanan yan. Malinis na yan mamaya. No. Ayos ka, boy, ah. Diyan ka lang pala ah. Tara. Sarado mo yung pinto. Uy! Kinakatakutan ko dito, baka may ahas sa ilalim. Okay lang kung sawa. Okay lang kung sawa. Eh, cobra yan. Eh, kung cobra. <laughs> Mahirap na. God lang to dahil 2 years na silang nakaimbak dito na hindi halos nauulanan. At yan na. Yan lang yung ating vlog para sa episode na ito. Muli, sana hindi kayo magsawa. <laughs> Maraming salamat sa panonood. God bless at mabuhay po tayong lahat.